A day in my life, full-time mom edition. Nakakatawa pa ilang take ko na yung voice over na to ha. Daig pa ako ng mga bata. The usual morning, syempre, gayak sa mga bagets at gising si Bunso, kaya naman pati siya kasama sa breakfast. At ayun na nga, inayos ko lang sila para pagpasok sa school, hindi sila masyadong malate. At nakakatawa kasi si kuya pa yun talagang gumising sa akin kaninang umaga at dahil maaga silang natulog kagabi. Katapos nga niyan, nagpunta na kami sa sasakyan para ihatid sila. Siyempre sumama si Bunso, gising na siya eh. Andun na. Kaya naman ayun, pagdating namin ng school, konti pa lang naman yung mga tao, nakakatawa, marami na talagang students since hanggang grade 10 na yung mga students. Nag-prepare lang ako ng breakfast pagka-uwi kasi gutom na ako. Kaya ayun, for the healthy, healthy ba yan? Coffee. Pero ako yung kumain ng tira nilang ham, naghiwa lang ako ng pepino at saka ng cheese. Pagkatapos yan, nagsampay lang ako ng mga nilabhan ni mister na mga pantalon, ang bibigat. Grabe, nakakangawit isampay. Nilagay ko lang siya dun sa labas kasi mas dun yung sikat ng araw dito sa aming apartment. Naglinis lang ako ng konti. Tapos nagsaing na rin ako para sa lunch at syempre nag-prepare ng lulutuin para sa lunch din namin. Then after nun, ng bilis, susunduin ko na agad si Dico sa school. At ayan na nga siya, diba? Sobrang bilis lang. Hindi ko sama si Bunso kasi nakatulog siya. At ayun, ginising siya ni Dico bago ako matulog. Pagkagising ko naman, nag-ayos lang ako, nagligpit. Dahil nga puyat ako. Lagi naman ang puyat. <laughs> Nag-ayos lang ako dyan habang nagpapaturo si kuya. Nag-prepare na rin ako para sa aming dinner. Tingnan nyo, gulay yan. Pero ang pinaulam ko sa mga bagets ay hotdog. Kasi yun daw yung gusto nila. At sinubukan ko na rin para mabilis kasi nga anong oras na din para makapag-prepare na sila to sleep. Kaya yun, after niyan, pinag-toothbrush ko na sila, hinilinisan, nagpatulong ako magligpit, tapos binihis ko na sila. And then, nung natutulog sila, dun pa lang ako nakapagluto ng dinner namin ni Daddy. At dahil nga hindi sanay yung mga anak ko na hindi ako katabing matulog, ayun, nauna nang kumain si Daddy. Tapos, pagkatulog nila, tsaka lang ako kumain. Siyempre, gagaya ko yung gamit nila. Tapos, namalansya lang ako dyan. Pinalansya ko na yung hanggang Friday na uniform nila para wala na akong intindihin. Tapos, tinimplahan lang ako ng milk at boleng ni Daddy. <laughs> Boleng talaga. Yun nga, yung time namin mag-asawa pa, chikahan. Yun lang, salamat!